Ay, wala tayong ulamin ngayon. Magluto na lang tayo ng sitaw.
Wow.
Kaso, Dong! Ito na lang ulamin natin ngayon. No, sitaw, kain ka ba nito?
Kain.
Kaso wala tayong ano eh, wala tayong bawang eh. Bili ka na lang doon. No?
Okay. Okay.
Sige. Teka lang, bigyan kita ng ano. Bawang ha?
Saan ang bawang, part?
Yung ano, hinahalo dito ba sa sitaw? Ha? O doon sa tindahan, bumili ka doon.
Lamas, lamas, lamas.
Lamas.
A few moments later.
Ano kaya nabibili ni Papa? Baywang ba yun? Tao po.
Ano po yun?
Meron kayong baywang?
Ha? Wala kaming baywang dito. Ano ba yun? Pa, Gipli.
Baywang nga. Panghalo sa gulay.
Ha? Bumalik ka nga doon sa inyo. Baka hindi mo alam anong binibili mo. Oh, sana. Meron na.
Wala, part. Wala silang baywang.
Ha? Bakit? Di ba? Hindi baywang ang pinabili ko, bawang.
Ah, baka nagkamali lang. Akala ko si baywang.
Aray!